Ang Lahi ni Benjamin. Ikawalong Kabanata. Ito ang mga anak na lalaki ni Benjamin mula sa panganay hanggang sa pinakabata: Bela, Ashbel, Ahara, Noha at Rafa. Ang mga anak na lalaki ni Bela ay sina Adar, Gera, Abihud, Abishua, Naaman, Ahoa, Gera, Shefufan at Huram. Ang mga angkan ni Ehud na pinuno ng kanilang mga pamilya ay pinaalis sa Geba at lumipat sa Manahat. Sila ay sina Naaman, Ahia at Gera. Si Gera na ama nina Uza at Ahihud ang nanguna sa paglipat nila. Hiniwalayan ni Shaharaim ang mga asawa niyang sina Hushim at Baara. Kinalaunan, tumira siya sa Moab at nagkaanak siya sa asawa niyang si Hodes. Ang mga anak nilang lalaki ay sina Jobab, Zibia, Mesha, Malcam, Jeuz, Sakia, at Mirma. Naging pinuno sila ng kanilang mga pamilya. May anak ding lalaki si Shaharaim sa asawa niyang si Hushim. Sila'y sina Abitub at Elpaal. Ang mga anak na lalaki ni Elpaal ay sina Eber, Misam, Shemed na nagtatag ng mga bayan ng Ono at Lod at ng mga baryo sa paligid nito, at sina Beraya at Shema. Sila ang mga pinuno ng kanilang mga pamilya na nakatira sa Ayalon. Sila rin ang nagpaalis sa mga naninirahan sa Gat. Ang mga anak na lalaki ni Beraya ay sina Ahio, Shasha, Jeremot, Zebadiah, Arad, Eder, Mikael, Ishpa, at Joha. Ang mga anak na lalaki ni Elpaal ay sina Zebadiah, Meshulam, Hizki, Heber, Ishmerai, Izlia, at Jobab. Ang mga anak na lalaki ni Shimei ay sina Jakim, Zikri, Zabdi, Elienai, Ziletai, Eliel, Adaya, Beraya, at Shimrat. Ang mga anak na lalaki ni Shashak ay sina Ispan, Eber, Eliel, Abdon, Zikri, Hanan, Hananaya, Elam, Antotaya, Ifdeya, at Penuel. Ang mga anak na lalaki ni Jeroham ay sina Shamsherai, Sheharaya, Atalaya, Jaaresya, Elias, at Zikri. Sila ang mga pinuno ng mga pamilya nila ayon sa talaan ng kanilang mga lahi, at tumira sila sa Jerusalem.
Si Jeiel na ama ni Gibeon ay tumira sa Gibeon. Ang pangalan ng asawa niya ay Maaka. Ang mga anak niyang lalaki mula sa panganay hanggang sa pinakabata ay sina Abdon, Zur, Kish, Baal, Ner, Nadab, Gedor, Ahio, Zeker, at Miklot na ama ni Shimea. Tumira sila malapit sa kanilang mga kamag-anak sa Jerusalem. Si Ner ang ama ni Kish, si Kish ang ama ni Saul, at si Saul ang ama ni Jonathan, Malkishua, Abinadab, at Eshbaal. Ang anak ni Jonathan ay si Merib Baal, na ama ni Mikas. Ang mga anak na lalaki ni Mikas ay sina Piton, Melech, Tarea, at Ahaz. Si Ahaz ang ama ni Jehoada, at si Jehoada ang ama nina Alemet, Asmavet, at Zimri. Si Zimri ang ama ni Moza, at si Moza ang ama ni Binea. Ang anak ni Binea ay si Rafa, na ama ni Eliasa na ama ni Azel. Si Azel ay may 6 na anak na lalaki na sina Azrikam, Bokeru, Ishmael, Shearaya, Obadias, at Hanan. Ang mga anak na lalaki ng kapatid ni Azel na si Eshek ay sina Ulam, ang panganay, Jeush, ang ikalawa, at Elifelet, ang ikatlo. Matatapang ang anak ni Ulam at mahuhusay silang pumana. Marami silang anak at apo. 150 lahat. Silang lahat ang lahi ni Benjamin.